Talagang pagkakagapos po ni Bossing ay walang kawala. Ito po ang alimango, ang huli ni Bossing. Dami. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay si Bossing po ay namamandaw ng mga bubo. At ako naman po ay hindi na sumama dahil ako po ay nag-e-edit ng aking mga vlogs. Ay mamaya po pag dumating si Bossing, ipapakita ko na lang po yung mga nahuli po niya. Grabe po ngayon, mahangin. Kagabi po ay sobrang lakas ng ulan. Maigi po ngayon at hindi na maulan. Pero mahangin naman po. Ayun, bali, nandito lang po ako at ako nga po ay nag-e-edit. Kaya hindi na po ako sumama kay Bossing. Kailangan kong mag-edit dahil para makapag-upload po tayo bukas. Yan po si Bossing at namandaw ng mga bubo. Anong balita? May holes?
Walls.
Yok. Hindi nga. May gagapusin ka ta, wala? Ha?
Meron, meron.
Yan na yung lahat.
Oh, bukas sa ako.
Ilang alimango ang huli mo? May 3 kilo kaya? Meron pong umorder sa amin ng alimango. 3 kilo ang order. Matataba. Matataba daw, Bossing. Meron kaya?
Ano, may piga yung wala, yung lalaki.
Madalang na ang alimango. Paano yun? Magpapasko pa man din kung kailang mahal ang alimango. Madalang na po ang alimango. Ay, kasag, meron pa naman. Madalang na rin.
Madalang na rin. Sa araw-araw naman ay. Di ba gamang uubos eh.
Ay, di similya pa, Bossing. Hani?
Pula eh.
Ah, pula.
Pinipiga yan.
Oo nga. Hulihin mo na yun, hani. Gagapusin mo na. Baka yun yung mga langaw-langaw, hani.
Yun nga. Huwag mong pakalma na yan.
Wag na.
Ay, papakalma mo. Hindi ka pala magapos diyan.
Kanina po nung si Bossing ay namamandaw ng mga bubo, ay ako po nandito lang sa kubo at ako po may tinatapos na may ini-edit po akong vlog para pang-upload ko po bukas. Si Milot naman po ay nasa ano, nasa amin, nasa bahay.
Wala kasagyan, tingnan mo.
Ito, wala. Si Bossing po ay dire-diretso lang sa kanyang trabaho. Kasama man ako o hindi, mag-vlog man ako o hindi, basta yung trabaho ni Bossing ay siya po'y gawang-gawa lang. Mag-vlog man po kami o hindi ni Milot ay Bossing po'y talagang dire-diretso lang dito sa kanyang gawa. Ay ako po'y tumigil muna pag-e-edit at sabi ko maigi rin ma-vlog ko itong ginagawa po niya. Pero siya po kanina maghapon ay gumawa po ng sima. Ito po, ipapakita ko po yung sima na ginawa ni Bossing. Ayan po, dalawang sima po ang nagawa ni Bossing. Yung isa ba yun ah. Tapos itong isa ba, hindi pa yan.
Hindi, hindi pa tapos.
Hindi pa tapos.
Oh.
Ano yan, medium din. May ano rin iyan.
Babae.
Babae rin po. Yung po mga inihulog naming similya ay parang nahuli na namin ni Bossing. Kaya parang madalang na po ang alimango. Kung kailang magpapasko pa man din. Pero siguro na may mahuhuli pa rin tayo, honey. Kaya lang hindi nakagaya nung dating talagang katay parang tiba-tiba. <laughs> Jackpot lagi. Ngayon ay meron pa rin naman po. Kaya lang ay hindi na yung parang madami. Paunti-unti na laang po. Gawa po ng ang hulog po namin noon ay kakaunti. Gawa po ng noon ay hindi na tagsimilya ng alimango nung kami mamili. Ang tagsimilya, Bossing, ay March. Karamihan pati na ilala. Kuwan, honey, mga puti, honey. Ay ngayong March tayo mamimili ng ano, alimango, ng similya.
Wala na silver.
Silver, baba!
Wala na yung bababag sa iyo.
<laughs> Nami-miss mo si Kulog, ha? Hindi ka na kinukulit ni Kulog. Wow, iyan ang puno ng piga, bossing.
Kaya tayo kulang ang galamay.
Parang mas malaki yan, honey. May isda pati.
Pero may putik yung isa, oh.
Ano sisimain mo, bossing eh?
Wala, eh. Abay, gamit pag nagkuka ng panamig, wala ka pang ano.
Ah. Oo, ang mapugpugan. Malaki po iyon, isang iyon.
Ay, isip na. Pero mataba.
Come.
Pero napakataba na ito.
Malaki po yung isang iyon. Talagang pagkakagapos po ni Bossing ay walang kawala. <laughs>
Nakakalpas din na yan. Busing, nakakalpas din na yan.
Kapag.
Niluto.
Ay, iyon. <laughs> Siyempre naman. No? Ano yun, pigahan?
Tatlo. May isang kilo na yun. Siguro mahigit.
Meron pa.
Wow! May <laughs> mga tinago si Bossing sa akin.
Hindi ko tinago ito, yung pinandaw ko, nakasilid sa bubo.
Ay, oo nga, ayaw mo agad ipapakita sa akin kanina.
Oh, ay pagka ikaw naghangoy kung makalpas na ganan niya, oh, lalabas.
Laki po, ah. Mataba na kaya ito?
Yung lalaki yan.
Kaya pala kaya ayaw ni Bossing patulungin ay.
Hindi mo alam, ay pagka kinon mo eh, yayaon.
Ay, kaya nga eh. Kaya nga ako'y nagbibideo na lang ay mahirap makialam sa iyo. Oh, ay dalawa pala ang huli na yan, eh. Isang bubo pero dalawang alimango. Ba?
So, pa ba? Sana ba siya isa? Ay, sus.
Uy, yayaon pa yung isa. Baka magbabag.
Bababag. Ihig ka lang lang.
Yun. Ay, yung isa, baka yumaon. Pati maasip.
Alanganin tayo.
Lalaki. Pag ganay, magkano ang kilo ng ganayan?
Pag kalahating kilo, kasama sa 800.
Magkano?
800.
Ah, 800. Ay, pag walang kalahating kilo.
Ay, oo ko. Pero pasok ito.
Kikiluhin natin. Pag kalahating kilo siya at lalaki, ay pasok sa 800. Pero pag walang kalahating kilo,
Pag naman may isang kilo ang lalaki, parang 1-2 ang kilo.
ah, yun po yung kuha sa amin ha, sa uy, naihi.
Hmm.
Naihi. Natalbog ang tubig. Kapag ka po may bumibili sa amin ng alimango, ano, lalagay ko doon. Kapag ka po may bumibili sa amin ng alimango, kung magkano po yung kuha sa amin sa palengke, ganon din po yung presyo na ibinibigay po namin.
Yeah.
Kumbaga, pag bibili po kayo, mas mura po dito. Ay! Busing! Ay! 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 <laughs> Kapag ka po may bumibili sa amin, kung magkano yung kuha sa amin sa palengke, yun din po yung bigay naming presyo. Hindi na po kami nagpapatong. Pero kung sa palengke po kayo bibili, mas mahal na po.
Kaya nga sa atin nabili, gusto yung makamura, tapos ipapatungan mo naman.
Kaya nga, Sabi po sa amin ay pag may bumili raw sa amin, pwede na kaming magdagdag pa ng presyo.
Presyo.
At kaya nga sa atin bumibili para mas makamurahan eh.
Oo.
Kaya kung magkano po yung kuha sa amin, yun din lang po yung bigay namin. Hindi na po kami nagpapatubo.
Kaya nga sa atin nabili, gusto yung makamura.
Oo, kung magkano yung pakiyaw sa atin, yun din lang po yung bigay namin. Hindi na po kami nagpapatong ng tubo. Wow, laki na yan. Pati nga, bossing.
Yung sa hawakan ito.
Sako.
Oh, kahit pag ganun na.
Ay, baka ako'y masipit.
Hindi mo
Ay, tumawit pa.
Hilahin mo.
Bossing. <laughs> Ito po ang alimangong huli ni Bossing. Laki.
Baka ito isang kilo.
Taba na rin iyan.
Astig, buntik, tigas.
Agapusin mo na rin.
Baka ito isang kilo.
Yan. Ay, ito kaya ah.
Yung isang panahila-hila yung bubo. Kung nasa labas yung alimango.
Naiigapang ha.
Oo. Hindi makapasok siguro yung malaki yun.
Ito po yung ating mga alimango ngayon. Mga nahuli ni Bossing.
Mga 4 na kilo.
Tatalian na po ni Bossing para hindi po makawala. Yan naman hindi mamamatay. Ha ni Bossing, kahit nasa sako.
The next day.
Ayan guys, ang aming huling alimango ay nadagdagan.
Sa!
At si Bossing po ay nagpain ulit. Ay pinandaw po ulit niya ngayong umaga. Ngayong paumaga. Dagdagan, baka tumalon, Bossing, yung kinuhan mo muna, baka mapugpugan pa. Oh, grabe. Oh, babae, iyan. Laki. Ayan, ilang kilo kaya iyan? Hindi, ito lang, isang peraso. Tingnan mo nga kung ilang kilo yan.
Itong apat na piraso lang pala ito. Mamaya mo na ikaw.
Pili, ang gusto yung puro babaeng matataba, bossing ha. At yan din pang regalo. Meron pong nag-chat sa akin at bibili po ngayon ng alimango. 3 kilo daw, bossing, na babae na matataba dahil yan ay pangregalo. Pangregalo sa... Ay, Diyos ko. Ano kaya ilagay mo muna sa plastic? Baka mga pugpugan, bossing. Delikado. I-plastic mo na. Saka natin kikiluhin. Ayan po, at pinili po ni Bossing yung mga babae na talagang ito po ay matataba at ito po ay mapiga. Talaga namang guhitin po natin itong bayong
1/4.
1/4. Lalagay na po ni Bossing yung alimango ng mga kilo na po.
Siya.
Ilang peraso na yan? 4?
Apat.
Sa 800 ang kilo na yan. 3 kilo sakto na po ay kulang pat yung bayong ay 1/4 na eh. Kuha ka pa ng isa.
Wala na.
Wala nang babae.
Ay, ito, medyo din ito eh. Ay, ito, babae pala.
O, iyan, babae. Babae iyan. Dinagdagan pa po ni Bossing. Bali ilang peraso na iyan? 5.
Oh, ay.
Ito po ang kilo ng ating alimango. Babawasin po natin yung 1/4 na sa bayong. Pag tinanggal yung 1/4 ay may dalawang guhit. 3.2. Ito ang kabayaran ng 3.2 ay 2,560. Pero tawad na po yung dalawang guhit. 3 kilo na lang sa 800. Tawad na lang kaya natabusin yung dalawang guhit. Saktuhin na lang natin 3 kilohan eh.
Oh, wala.
Ayan guys, at kami po ni Bossing ay palabas na para madala na po namin itong alimango. Maibenta na. Ano, tara na.
Wala po, wala na. Wala na tayo dito.
Nandito pa kaya si Ate Janet?
Wala na. Ano mo doon? Pahingi ko natin siya eh.
Nandito pa po sa bahay si Ate Janet.
Mama, yung kasama ni...
Naliligo lang daw. Bossing, dala mo na itong bag ko. Kikiluhin na po ni Kuya Aldrin.
1.1. Ate doon, sama na.
1, 2, 3, 4, 4, 6, 89.
Salamat, Ate Janet.
Salamat din.
Tayo ay naka 4-6 ngayon. Ayan po. Bukod pa po yung nasa bayong na 2-4. Yan, thank you Lord. Thank you po sa blessings. Yun namang nasa bayong ay kukuhain na lang dito sa atin. Mamaya, mga 6:30 daw. Meron po ditong kasag at isda. Papahingi na lang po natin ito. Ate Huya! Ate Huya! Nang kaya ang tao dito? Udang! Nahaan ka? O, sa'yo na lang itong kasag ah.
Salamat.
Sa Ate Huya kaya? O, ang isda.
Salamat.
Nakikibagong gising niya. <laughs> Sa susunod na lang sa 8-8.
Ate! Sige, tara na.
Sa susunod na lang ang pagpapain. Hindi masasabay-sabay pahingin.
Ha? Pwede ko na lang ito ha.
Ihahatid po ni Bossing si Nini.
Yan po at nandito na si Bossing. At siya po ay bumili sa palengke ng... Ano yan, Bossing?
Maskara daw ito eh.
Ng...
Kalabaw.
Bakit ka bumili na yan?
May birthday ni Udang. Dalawat kalahati ito.
Papa-birthday po namin kay Udang. Tara. Kala ko ikaw magluluto. Si Udang na lang.
Yan na. Yan na. Dang! Ako kasag!
Kanina po nung ibigay namin yung kasag ay limot ko na birthday nga pala ni Udang. Sakto na sa kanya namin naibigay.
Ito ba yung papasok? Ay, sino mag-iintindi nito?
<laughs> Happy birthday, Udang.
Salamat. Salamat.
Uy, bakit?
Sa mama daw.
<laughs>
Papasok. Ate!
May trabaho daw po si Udang ay hindi maluluto.
Ito daw pala rito.
Ah, kaya si Ate Huya daw ang paglulutuin.
Hindi pala yun. Ito nga pala sila.
Kami pabalik sa fish pond kaya hindi ni may bossing maluluto.
Salamat sa pa-birthday ni Ini.
Welcome. Ayan po at nandito na yung bibili na yung alimango. Taga saan ka po, kuya?
Nakar.
Ah, taga Nakar. Saan po sa Nakar?
Pamplona.
Ah, sa Pamplona. Ito na po yung...
Ayan na, meron na pala ng ano.
Oh, ito po ay 3.2. Ay, tawad na yung dalawang guhit.
<laughs> Thank you.
Pwede mo pong ano, oh, pwede mo pong tanggalin ito para makita mo.
Puro babae po ito. Ah, ito ah.
Para ma-check mo kung ano.
Okay.
Ayan, hugutin mo po. Ayan.
Ah, ito. Ah, buti may lagay. Ay, malaki nga pala.
Puro babae po, ayan.
Hindi kaya ito makawala.
Busing, halika, busing! Ipag-angat mo. Titingnan yata.
Takot malaki. Baka ah. Ah, yun pala, be. Ah, ito, ganito. Malaki nga. Nakatakot.
Yan po ay 5 peraso ba, bossing?
Eh.
1, 2, 3, oh, 5 peraso.
Oo. Nakatakot.
Hindi na mga agat na.
<laughs> Ayos mo, bossing. <laughs>
Hindi basta-basta mga agat yan. At may talo laban.
Lagay. Laki.
Saan po kayo sa Pamplona?
Malapit sa DA.
Ah.
Thank you.
Ah, ah.
Okay na po, ano?
Ah, ah.
Paluwas na ulit.
Salamat din.
Thank you.
Ayan po, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!